Alamin ang mga bawal. Alamin ang mga hindi pwedeng gawin dahil bawal sa batas. Panoorin, pakinggan at i-follow ang programang tututok sa mga dapat alam mo na, dapat matagal na. Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang DWIZ NBI. Naku, bawal ito! Kasama si Angelo Baiño. Malalaman ang mga hindi talaga pwedeng gawin kasi nga may parusang katapat yan. Yan ang isa sa mga dapat mong abangan. Ang parusa. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Tutok na sa NBI. Naku, bawal ito.
Sa panahon ngayon, marami na ang abusado. Kailangan alam mo kung paano ipagtanggol ang sarili mo. Dapat tama at alam mo ang iyong mga karapatan. Huwag hayaan ang may sala. Panagutin sa batas. Angelo Baiño at your service. Alamin ang mga bawal at kaakibat na kaparusahan. Samahan niyo ako sa kalahating oras na talakayan para malaman ang mga maling gawain at parusang pwedeng kaharapin. Ito ang NBI. Nako! Bawal ito. Ang mga dapat abangan sa NBI. Nako! Bawal ito. Nagwawala ba ang kapitbahay mo kapag lasing? Pwede ba siyang makulong at magmulta? Below the belt na prank? Ano ang nakahandang kaparusahan? Nilason ba ang alaga mong aso? Ano ang posibleng kaso? Abangan mamaya. Hindi tamang pagdidispose ng basura, maaring maparusahan. Pinipigilan ka bang mag-resign sa trabaho ng boss mo? Pwede ba yon? Employer na hindi nagbabayad ng overtime pay, pananagutin ng DOLE. Ang lahat ng yan sa NBI, nako, bawal ito. Nako, meron ka bang kapitbahay na sigaw ng sigaw o nagwawala kapag nasa ilalim ng impluwensya ng alak? Kung hindi mo na matake ang kaingayan o pagwawala ng neighbor mo, pwedeng panagutin sa batas yan. Panoorin ang video na ito. Kapitbahay mong nagwawala kapag lasing? Nako! Bawal ito! Hindi mo na ba matiis ang kapitbahay mong nagwawala sa labas kapag lasing? Yung tipong naiistorbo ka sa pagtulog dahil kung ano-ano ang ibinabalibag nitong gamit. Kung nasubukan mo na itong idulog sa inyong barangay at wala pa ring pagbabago, pwede mong kasuhan ang kapitbahay mo ng paglabag sa Article 155 ng Revised Penal Code o Alarms and Scandals. Binibigyan din dito ang pangiistorbo sa pampublikong katahimikan na dulot ng paggawa ng malalakas na ingay, paggamit ng explosives, at paggawa ng anumang iskandalo sa publiko. Ang inireklamo ay mapapatawan ng aresto menor o pagmumultahin ng hanggang 40,000 piso o maaaring makulong na hanggang 30 araw. Kaya kumpare, drink moderately. Kung ikay nabitin, ang init ng alak ay sa ulo'y huwag paabutin para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."
Kaya naman pare, kapag lasyeng, diretso tulog mo na yan. Huwag nang magwala dahil nakakabulabog ka ng mga kalapit bahay. Sige ka, baka mahulasan ka sa loob ng selda.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku! Bawal ito!
Oh, yung mga prankster dyan ha, pakinggan nyo to. Alam nyo bang pwede kayong managot sa batas dahil sa pangpa-prank? Ano ang parusa at magkano ang posibleng maging multa? Panoorin ang video na ito. Eskandaloso at nakakaperwisyong prank sa publiko? Nako! Bawal ito. It's a prank! Marahil ay madalas mo itong marinig sa content ng mga vloggers. Minsan tayo ay nai-entertain, lalo na kapag napanood ang reaksyon ng mga na-prank. Pero alam nyo ba na labag ito sa ilalim ng Revised Penal Code na alarm and scandal? Lalo na kung ito ay magdudulot ng commotion o kaguluhan. Sakop din ito ang paggamit ng mga bagay na pwedeng mag-cause ng alarm o danger, pagsama sa mga grupo para mag-ingay, paggambala sa pampublikong katahimikan, at pagdudulot ng mga iskandalo sa pampublikong lugar. Ang sino mang lumabag ay maaring makulong ng 1 hanggang 30 araw at pagmultahin ng hanggang 40,000 pesos. Narinig mo na rin siguro ang kasabihang lahat ng sobra ay masama. Kaya kontrolin ang sarili at igalang ang kapwa. Sige ka, baka masabihan ka ng, "Nako, bawal ito." Yon, kaya naman yung mga prankster dyan, isiping mabuti ang gagawing biro. Baka naman kasi below the belt na ito at nakakasakit ka na ng tao. Baka masabihan ka ng, "Nako, bawal ito."
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku! Bawal ito! Dahil ang balita hindi tumitigil. Dahil ang balita tuloy-tuloy na nangyayari. Dapat alam mo ang latest kahit ang mga taong nasa likod ng balita. Kaya makibalita kay Senyor Balita! Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kasama si Ray Pacheco. Live na mapapakinggan sa DWIZ. Panoorin ang live sa Aliw 23 at naka-live din sa DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Kaya mga senyorito at mga senyorita, mga senyor, mga senyora, makibalita na kay Senyor Balita! Monday to Friday, alas 3 ng hapon. Bahagi pa rin ng DWIZ News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Nako, pasintabi po sa mga fur parents at pet lover dyan ha, kasi siguradong manggagalaiti kayo kapag nalaman nyo na ang alaga nyong aso o hayop ay namatay dahil nilason pala. Ano ang kaparusahan para sa mga abusado sa hayop? Panoorin ang video na ito. Nilason ng kapitbahay ang alaga mong aso? Nako, bawal ito. Siguradong manggagalaiti sa galit ang mga fur parent at dog lover kung lasunin nga naman ng kapitbahay nyo ang iyong alagang aso dahil lamang sa nainis ito o naingayan sa kahol ni doggy. Maaring managot ang lumason sa alagang hayop para sa animal cruelty or maltreatment sa ilalim ng Republic Act 8485 Section 9 at makukulong mula 1 year, 6 months and 1 day hanggang 2 years at pagmumultahin ng hindi lalagpas ng 100,000 pesos. Kaya kung naiingayan sa kahol ng aso ng kapitbahay, subukan nyo munang pakiusapan ng pet owner. Wala namang problema ang hindi nadadaan sa mabuting usapan. Chill muna, kawawa naman ang alagang hayop na walang kamalay-malay, di ba? Peace, not war. Baka masabihan ka ng, nako, bawal ito. Mahigpit na pinagbabawal ang pananakit at pagmamaltrato sa mga aso o sa kahit anong alagang hayop. Tandaan, may mga damdamin din sila at ang pang-aabuso sa mga hayop may katapat na kaparusahan. Pwede pa kayong makulong at magmulta.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku, bawal ito!
Madalas bang nagsusunog ng basura ang kapitbahay mo? Iritang-irita ka na ba dahil sa nag-aamoy usok na rin ang mga sinampay mo? Pwede mo bang panagutin ang pasaway na kapitbahay na yarn? Panoorin ang video na ito. Kapitbahay na palaging nagsusunog ng basura? Nako! Bawal ito! Minsan, mabibigla ka na lang na amoy usok o amoy nasusunog. Nagsisiga na naman pala kasi ang kapitbahay mong paborito. Makakasama na nga ito sa ating kalusugan at sa kalikasan. Mayroon pang nakakairitang amoy. Kaya kung ikaw ay mayroong kapitbahay na ganyan, maaari muna kayong magharap sa tanggapan ng barangay. Kapag hindi kayo nagkasundo, pwede kang magsampa ng kasong paglabag sa Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Nakasaad dito ang mga wastong pamamaraan ng pamamahala ng basura, mga programa ng pamahalaan sa pagbabawas ng basura at ang mga alituntunin ng wastong paggamit ng ating likas na yaman. Ang sinumang lumabag ay maaaring magmulta ng 300 hanggang 1,000 piso at makulong ng 1 hanggang 15 araw. Sa susunod, isaayos ang pagtatapon at pagdidispose ng iyong basura para hindi ka masabihan ng, "Nako! Bawal ito!"
Kung magsusunog ng basura, siguraduhin sa tamang lugar kasi hindi lang tao kundi pati kalikasan ang mapeperwisyo mo. Baka masabihan ka pa ni kumare ng, "Nako mare, bawal ito."
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI, Naku, bawal ito! Mga balitang scoop exclusive! Mga balitang nangyayari pa at gusto mong malaman kung ano na ang latest scoop. Mga balitang hindi mo dapat bitawan at kailangan ng tutok. Mababalitaan lahat, hagip lahat sa DWIZ News Scoop! Naka-live sa Aliw 23 Free TV. Naka-live din sa DWIZ News. Naka-live din online. DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Samahan ang buong puwersa ng DWIZ News and Research Team sa paggalugad sa buong bansa at buong mundo ng balita at impormasyon. DWIZ News Scoop! Maki-Scoop 4 p.m. Monday to Friday kasama si Dennis Antenor Jr. DWIZ News Scoop! Bahagi pa rin ng inaabangan tuwing hapon sa DWIZ News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Pagod ka na ba sa trabaho? Eh di magpahinga ka o kaya naman lumipat ng ibang kumpanya. Problem solved. Pero paano kung pinipigilan ka ng boss mo na mag-resign sa trabaho? Pwede kaya ito? Panoorin ang video na ito. Gusto mong mag-resign sa trabaho pero hindi ka pinayagan ng boss mo? Nako! Bawal ito. Nako, hindi pwede yan. Isa sa mga karapatan ng isang empleyado ay ang pagre-resign. Base nga sa ating 1987 Philippine Constitution, Article 3, Section 18, Number 2, na bawal ang sapilitang pang-aalipin at pagpapahirap maliban na lang kung ito'y isang punishment ng isang taong nagkasala sa batas o isang napatunayang nagkasala sa isang krimen. Sa madaling salita, exempted ang mga preso sa pinoprotektahan ng batas na ito. Sabi rin ng Korte Suprema, an individual employee can at any time walk away from it. Kaya malaya kang mag-resign anytime and anywhere. Pero tandaan, kung magre-resign ka sa iyong trabaho, ayon sa batas, required ang at least 1 month advance notice. At kung hindi mo magawa ito, pwede kayong singilin ng kumpanya para sa danyos.
Ang immediate resignation naman ay pwede lang kung mayroong ginawang malalang pang-aabuso sa iyo ang employer o ang boss mo. Ang mga halimbawa nito ay ang seryosong pang-iinsulto sa iyo at pagyurak sa iyong dangal. Pangalawa, hindi makataong pagtrato sa iyo. Pangatlo, ginawan ka ng pagkakasala at ang kahit na sinong miyembro ng iyong pamilya. Pang-apat, o kahit na ano na kagaya ng mga nabanggit. Pwede rin ang immediate resignation kung nagkasundo naman kayo ng employer na tuluyan ka na nilang pakawalan. Mayroong karapatan ang bawat isang empleyado na umalis o mag-resign sa trabaho kung ayaw na ninyo sa inyong ginagawa. Kaya naman, hindi kayo pwedeng harangan o pigilan ng employer sa inyong pagre-resign dahil masasabihan lang sila ng, "Nako! Bawal ito!" Gaya nga na sabi ko, ang pagre-resign ay isa sa mga karapatan ng mga empleyado. Eh sa pagod na, bakit mo papipiliting manatili ito? Pag binigyan ka ng resignation letter, FYI ito at hindi for approval mo. Sabi nga ni Elsa, let it go. Kaya naman, let her go.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku! Bawal ito!
Nako, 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 nako! Naranasan mo na ba mag-overtime sa trabaho? Tapos pagdating ng payslip mo, kung meron man, hindi pala binabayaran ng employer mo ang overtime mo. Pwede ba silang panagutin sa batas? Panoorin ang video na ito. Employer na hindi nagbibigay ng overtime pay? Nako! Bawal ito! Naranasan mo na bang mabigyan ng karagdagang trabaho ng iyong boss? Yung tipong mapapa-overtime ka dahil kailangan na raw itong matapos as soon as possible. Kaso nga lang, mayroon daw minimum OT hours. O halimbawa nito ay hindi bayad ang first 2 hours ng overtime mo. Nako! Alam nyo bang labag sa batas ito? Malinaw sa Article 87 ng Labor Code na lahat ng overtime ng isang empleyado ay dapat bayaran ng kanyang employer. Ibig sabihin, kapag naka 8 oras ka na sa trabaho, dapat bayad na ang mga susunod na oras o overtime mo. Kapag nag-overtime ang isang empleyado, kailangang mabayaran ng karagdagang 25% ng kanyang daily wage sa bawat oras ng kanyang in-overtime. Kapag ang overtime naman ay ginawa sa special holiday o sa day off ng empleyado, nararapat siyang mabayaran ng karagdagang 30% sa kanyang arawang sweldo. Hinihikayat ng Department of Labor and Employment ang publiko na dumulog sa kanilang tanggapan kapag ang kanilang employer ay hindi sumusunod sa tamang labor standards. Kaya mga bossing, huwag nyo namang baratin ang inyong mga empleyado. Bayaran ang oras na kanilang trinabaho. Huwag nyo nang hintayin na kayo ay maireklamo. Sumunod sa patakaran para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito!"
Yon! Bayaran ang trinabaho o overtime ng isang empleyado. Baka masabihan ka ng DOLE ng, "Nako! Bawal ito!"
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku! Bawal ito!
At yan ang mga bagay na dapat alam mo at mga bagay na hindi dapat gawin. Sundin ang nararapat at huwag gawin ang mga ipinagbabawal. Magugulat ka na lang dahil sa simpleng pagkakamali, may katumbas na kaparusahan. Mahalagang alam mo ang tama dahil iba na ang may alam sa batas. Ako po si Angelo Baiño, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Hanggang sa susunod na linggo dito sa NBI, nako, bawal ito.
Alamin ang mga bawal. Alamin ang mga hindi pwedeng gawin dahil bawal sa batas. Panoorin, pakinggan at i-follow ang programang tututok sa mga dapat alam mo na. Dapat matagal na. Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang DWIZ NBI. Naku, bawal ito! Kasama si Angelo Baiño. Malalaman ang mga hindi talaga pwedeng gawin kasi nga may parusang katapat yan. Yan ang isa sa mga dapat mong abangan. Ang parusa. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Tutok na sa NBI. Naku, bawal ito.